Kayo mga sapa, mga idol oh. Ang tsada kayo. Ang tubig. Bawas-bawasan sa nato kay hugaw kayo motor ni Busing. Ito sa hugasan. Gikan ta dato sulod. Ah, hugasan sa nato. Dito na to dadto sa maisan. Nawa na mao. Sabi na mao. Hugas sa takron. Ayan ni kay libre tubig oh. Bakit tubig? Hugasan eh. Tsada ba? Go, go. Go, mga idol. Ito ang motor ni Busing. Sabaan ta ni Busing kay ato gasi. Tsada ba? Hindi sa mo kay gugas ako. Kada kayong sapa dani nila, mga idol oh.